Sige ate, parang paa mo. Ari, ari, pahubad ng sapatos.
Peach, nandito na kami. Si Zayna.
Bibing nasa Canada ba?
Si Zayna, patingin.
Yes po.
Parang pa paa niya.
Sabi po si yung bata.
Ate, tatawagin niya yun. Kipikit ka ate.
Pipikit po ako.
Wala sakit sa puso.
Wala po.
Cellphone mo.
Ah, sige po, pikit mo.
I-video natin.
Are.
Si Tita G. <laughs>
Sige. Para kayo may ano.
Pwede na daw. Babay din eh.
Ay, yung cellphone na ng iyong ina.
Eh, mamaya na lang pala ulit, Peach.
Sige, i-video mo na lang.
Sige, pikit ka natin. Pasok. Ipsod, itipsom, ipsom, igsak, igma, kigutom. Abertik trobino, mabamit, magtari, gutaris, kusog. Titigilan niyo yung batang yun, ha? Apoy ng Panginoong Yahweh. Sakit, madam? Elemento at saka may isang tao eh. Pero hindi siya napapasukan, ano? Pero gigilitan ko na lang din para gumaling na yung baby. Mapaso yun ang ano. Yan. Pasok sa Okay na po. Hindi na natin kinausap, di ka napapasukan. Mapera, kung gusto mo makausap, ma'am, padaanin natin sa'yo.
Sa akin.
Oo, oh, baka ikaw yung bukas yung portal eh.
<laughs>
Ah, hindi ako bukas yung portal.
Hindi ata.
Oo. May taong napapasukan, may taong hindi.
Ano pong umano sa bata? May tao?
May isang tao eh, tapos puro elemento na.
Isang tao.
Sino kayang tao? Ano?
Duwende. Ayun, titingnan nga natin. Sige, ma'am. Pag hindi pumasok sa iyo, eh, hindi natin malalaman ng ano. Ako may idea, pero hindi ko pwede sabihin sa inyo.
Hindi pala kayo open.
Baka masama kasi magbintang.
Ah, hindi pwedeng sabihin.
Sige, sige. Eh, mamaya, pag umamin sa inyo.
Para sa kagaya ko pong hindi open ang portal, bakit po ganun?
Pa.
Bakit ganun?
May ganun po talaga tao.
Tayo muna. Kuya, ano yung nagdadrive?
Natural yun.
Pwede kayo?
Pwede ho yun.
Mawawala din naman yun mamaya.
No?
Ay, hindi naman habang buhay nasa katawan niya.
Hindi, baka mamaya pag nag-drive siya eh.
Hindi ho.
Okay.
Thank you.
<laughs> Pupunta sa akin.
Kaya pala si Linday madali.
Kaya pala mami.
Baka sa iyo mabilis. Sige, baba na rin.
Baka, ah,
Ipitan na agad natin at malayuan eh.
kaya nga.
Akin na yung mga hawak mo.
Naano pa ako.
Akin na yung mga hawak mo.
Di yan. Oo nga, baka maibato mo sa akin yan.
Baka mamaya eh, magtalsikan na.
Bukol, ano?
Hindi, pikit ka ate. Ano pangalan na ni baby?
Say na.
Kapangyarihan Panginoong Yahweh, tinatawagan kayo, gumagambala kay Zaina. Sabihin sa liwanag, bubun sa dilim, sabihin sa dilim, bubun sa liwanag. Diyos na hindi mapagtaguan sa kapangyarihan. Natawagan kayo, gumagambala sa bata ngayon. Sa masulok kayo ng bandaran, pasok kay ate. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Ba't nyo pinahirapan yung bata?
Ah!
Ha? Ba't mo pinahirapan yung bata?
Aray!
Ba't mo pinahirapan yung bata? Abertik Trubino, Mabamit, Multari, Gutares, Isum.
Oh!
Ba't mo pinahirapan yung bata? Ha? Aksum, Gyoksum. Ba't mo pinahirapan yung bata? Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Apoy. Satrab, atram, matram. Ba't mo pinahirapan yung bata? Ha? Anong dahilan?
Ah!
Tanggalin mo yung ginawa mo sa bata. Gamitin mo yung dalawang kamay mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo yung ginawa mo sa bata. Gamitin mo yung dalawang kamay mo.
Ah! Ang sakit!
Tanggalin mo yon. Bilisan mo. Ito yung tao. Sa tiyan naglagay, oh.
Ow!
Tanggalin mo yan. Ubusin mo. Bakit ginagambala ang bata? Pati bata ay dinadamay sa kalokohan mo.
Ah!
Ha? Alam mo bang na hindi kinatutuwa ng Diyos yung ginawa mong yan?
Ah! Ang sakit!
Pati batang walang kamalay-malay eh.
Ah!
Ubusin mo, bilisan mo.
Ah!
Dalawang kamay para mabilis. Amatam.
Ah! Ang sakit!
Sibat ng Diyos.
Ah! Oh!
Bilisan mo, alisin mo lahat.
Ang sakit!
Kaninong anak yun? Sa kanya?
Pamangkin po niya.
Ah!
Kaninong anak?
Anak po nung kanina tinawagan namin.
Ah.
Apo ko.
Na.
Wait, ang sakit!
Kinulam yung bata, oh. Nagtatanggal, oh. Nangkukulam to nasa loob.
Wait!
Tulog ka lang, ma'am, ha, para kay, ano, hindi ka masaktan. Pasok ng buo. Gaagaw diwa si ma'am. Bilisan mo magtanggal! Mangkukulam ka. Apoy ng Panginoong Yahweh.
Ah! Ah!
Ito yung nakagano nila ang eh.
Ah!
Hindi ko ginagalaw. Isa pa. Apoy ng Panginoong Yahweh.
Ah!
Bilisan mo magtanggal.
Ah! Oh! Oh! Masakit!
Ay, masakit talaga yan. Nangulam ka eh. Pati bata'y dinadamay mo eh.
Ah!
Anong dahilan? Mabati-bati bata eh.
Ah! Ang sakit!
Ginaganon mo. Ba't mo ginaganon yung bata?
Ah!
Bilis eh, bilis eh. Marunong din naman mag-ayos ng salamin mangkukulam na ito eh.
Ang sakit!
Babalik ko sa'yo lahat yun ha. Walang iya ka, papatay mo yung bata. Alam mo mahina pa yung resistensya nun.
Ah! Ah!
Wala na, papatayin na rin kita, ano? Ayaw magsalita eh. Pag di ka nagsalita, gagarutihin kita, sisintensyahan na kita. Bakit mo ginagalaw yung bata? Ha? Pag nagsalita ka, hindi ka masasaktan. Ngayon, pag di ka magsasalita, puro sakit. Parang garnyo.
Ah! Inay, sakit!
Inay.
Ah!
Ano kaya ito? Magtanggal ka dyan! Malamig ang kamay, senyalis ng kaluluwa. Pero hindi kaluluwa to, lakas eh. Lakas ng katawan. Bilis, tanggal lahat yan! Bilisan mo! Wag mo na ulitin yung bata ha. Ha, nagkakaintindihan tayo! Pati bata ay winawalang hiya mo eh. Tigilan mo kalokohan mo ha. Ha, nagkakaintindihan. Ha?
Aray. Ah.
Pasok sa impyerno. Ma'am, balik! Tutulog dyan. Ano mo nangyari sa'yo? Hindi. Hindi mo lang nagagaganto ka. Naalala mo lang masakit.
Hmm.
Agaw diwa ka kasi.
Ang sakit.
Pero kung ano yun, kung hindi ka nagagaw diwa, makakausap natin. Hindi makapagsalita na agaw ni ma'am yung diwa. Yung kamay mo, hindi mo control yun, no?
Ano po yun?
Hindi mo alam nagaganon ka, nagpapagpag ka.
Hindi po.
Pati bata, kinulam.
Ang sakit.
Buti nagpunta kayo dito. Wala na yung mga elemento.
Sobrang sakit.
Nagilitan ko na rin yung ano, gumawa. Baby, ano, ayaw magsalita, ma'am. Hindi nagigising kasi si madam eh. Ano na huli naalala mo, ma'am?
Masakit lang po.
Yun, yung una yung naalala niyong masakit. Yung bago pa siya makatulog.
Hmm.
Tapos yung nagtatanggal ka, hindi mo na alam yon. Yung nasigaw-sigaw ka, hindi mo na alam.
Hmm. Hindi ako
Ah! Yung nagano ka, hindi mo alam yon.
Hindi mo alam na inay.
Hindi.
Hindi mo alam, inay.
Inay ka eh.
Sino kaya nga yun, nag-iinay? Sino may tawag sa inyo? Bakit kapatid niyo?
Pero may idea po tayo.
Ang creepy! <laughs> Hindi, joke lang. What, bawal magbintang ha. Oy, joke lang yun. Bawal joke lang.
Pero ano po yun? <laughs> Ang sakit.
Yan, hopefully, bumalik si baby. Yun ang maganda eh.
Pero pwede niyo po yung sabihin.